Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Mama's Gary Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatugyan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is, um, uh, this is a weekly gabay for the month of December eighteenth and December twenty-four for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayong energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And any notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Gemini? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga hagilap? So guys, ito na. Tutunghayan na natin at bubulabugin natin. Ano kaya angel spirit messages sa iyo ng uh, ating mga gabay ang ating mga hagilap? So guys, let's see. Angel spirit, please give me information po. Okay, so this is a Queen of Pentacles. So there's a good sense pagdating sa entrepreneur. Na pagdating sa manage ng finances or pagdating sa negosyo ay maaaring wais at listo ka. Maaaring marunong ka magpatakbo ng iyong negosyo or hanap buhay. No? Or either kailangan mo magnegosyo na this time. So this is something the Ace of Cups for a love offer. May bagong pag-ibig na papasok or maaaring magkaroon ka ng higher level of existence. No? Maaari rin sinasabi dito, maaaring magkaroon ka ng uh, pangalawang uh, pagkakataon para magkaroon ka ng asawa, jowa, gano'n. Or this is something in your beginning pagdating sa love life. And because this is something that Three of Wands, uh, waiting for a waiting for ship. Ito yung hinintay mo, no? At ang resulta, maaaring makaalis ka na, maaaring there's a trouble, and there's a transactions, no? Maaaring may trouble ka, there's a lot of information na maaaring hinihintay mo, documents, papers, na maaaring ito na ibigay na. There's a ten of Wands, something, um, obligation, responsibilities. Kailangan marunong kang um, balansihin kung ano man ng mga grounds mo, no? Hindi ka dapat, ano, kumbaga, unba- unbalanced, no? Sa lahat ng gagawin mo, kailangan balance lamang, no? And there's a Three of Swords with a recovery. Na makaka-recover ka na sa lahat ng mga dagok na nangyari sa'yo, no? And this is a page of one, something of good news. May magandang balita. Huwag kang mag-alala. And the Queen of Pentacles represents the Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in for you, no? So papasukin mo nego- negosyo ay maaaring, kumbaga, dito na magsimula ang panibagong eksena, no? Maaaring lumakas ng finances, maaaring, kumbaga, meron ako nakikita seven digits or six digits, no? Na maaaring magkaroon ka ng bank account or ganon. Maaaring magkaroon ka ng ipon, ganon. And this is something that Ace of Cups represent what?
Represent with the King of Wands, something ambitions, na unti-unti mo na nakikita yung about sa love life. Na kumbaga, ayaw mo na ng ano eh, happy-go-lucky, gusto mo na for long term talaga. So let's see what is the Three of Wands. A Three of Wands represents the Two of Pentacles. So the I told you so. Now there's a something balance. So kailangan mo maging balance eh. Hindi pwedeng ma-frustrate ka sa kung ano man yung iniisip mo, hinihintay mo. Kailangan, kumbaga, balance pa rin. No? Continue what you're doing. Hindi ka dapat nagpapadistract, no? So let's see what is the Ten of Wands. So this is the Hermit card. No, mayroong bagahe. No, may mga bagay na binibitbit mo pa until now. No, kumbaga may mga ngit-ngit, galit pa, but definitely kailangan mo ng pakawalan pa. Pakawalan na. This is the Three of Swords. Represent what? The Three of Swords represent the Justice card. So this is something, ano, hustisya, no? There's something, justice will be served. Na makaka-recover ka na sa lahat ng mga nangyari sa'yo. And there's the Page of Wands, represent what? Ay, oh my goodness. So this is something in, hidden here with the judgment. Oh, pinapaalahanan ka ha. What goes around comes around. So, ibig sabihin makaka-recover ka na. Ibig sabihin dito, lahat ng mga bagay na ginawa mo, maaari bumalik sa'yo. Lahat ng mga bagay na magandang ginawa mo sa ibang tao, sa sarili mo, sa kapamilya mo, maaari ito na ang manumbalik sa'yo. And this is a Page of Wands, represent the, <coughs> excuse me, the Queen of Swords. So this is a bigger picture. Unti-unti mo na makikita yung possibilities. Now, there's a both side of situation. Unti-unti nang magiging clear out sa'yo kung ano man yung mga bagay na dapat mong uh, maisakatuparan. There's a good news ha. May magandang balita. Kailangan natin guys na maging ano eh, kailangan ko habulin yung binubulong sa atin guys ha. Pasensya na. So let's see what is the Queen of Pentacles and the Ace of Pentacles. Represent the four of Wands, something celebration. Na unti-unti ka na makakaranas sa mga selebrasyon. Unti-unti ka na magsasucess sa kung ano man yung mga uh, pinanghahawakan mo, uh, maaaring may negosyo ka, maaaring magbukas ka ng negosyo. This is something an opportunity for you para maaaring uh, makapagsimula ka ng panibagong eksena or maaaring maaaring there's a something homecoming, uuwi ka galing sa international, maaaring magnegosyo ka na. No? And this is the Ace of Cups and the King of Wands. Represented with a Hierophant. For this is something a lesson learned. Matuto ka na sa mga bagay na pinagdaanan mo. Bukas ang isipan mo dapat sa lahat ng mga posibilidad na magaganap pagdating sa love life mo. No, tignan mo dapat yung pangmatagalang eksena. Huwag kang nagbumabase sa isang mamatatalinghagang salita lamang. And this is Queen of Cups represent ng healing. So magkakaroon ka ng healing for waiting is over. Ito na yung hinintay mo, maaaring mahawakan mo na, abot kamay mo ng, kumbaga, ma, uh, ma-fulfill kung ano man yung mga bagay na ninanais mo. And the Ten of Wands request um, the Hermit card. Represent with the Eight of Pentacles. So just focus, no? Ito yung sinasabi ko, huwag ka nagpapadistract, no? Sa mga nangyari sa'yo from the past. Or either sa mga galit, puot, pigati, or mga bit, binibit-bit mo pang bagahe. Kailangan mo na pakawalan. And because the Three of Swords represent the Justice card, because the Hermit, uh, the Judgment. So this is something Five of Pentacles. So pinapaalalahanan ka. Makaka-recover ka for financial loss, financial crisis. Wow! So this is a Page of Wands because the Queen of Swords. Represent with the Knight of Swords with the success driven. So see, magsasuccess ka for this new opportunities.
Now, there's a door to the new project. No, magbubukas sa panibagong pintuan para sa mga bagong proyekto, bagong trabaho, bagong eksena. So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome for you is the Eight of Cups. So, something I'm moving on or getting away from the situation or moving forward. No, may paglaya na. No, makakaalis ka na sa sa bangungot ng nakaraan. It's, this is something the Knight of Swords. No, nag, makakalaya ka na sa mga nangyari sa iyong stress and depression. And this is something big curiosity. Kailangan, kumbaga, alisin mo na yung mga yung mga negative thoughts mo. No, kailangan mong be in curiosity. Kailangan mo alamin mo yung magiging resolusyon or magiging solusyon, magiging um, kasagutan sa katanungan mo, ganon, na maging open ka for a new possibilities. So let's see, what is additional messages for finances and career? So this is a te- uh, Five of Wands in reverse. So this is something, no more complication, no, no, no more struggles, no? This is a Four of Pentacles for saving money. For finances, guys, ha? Ibig sabihin dito, protection at pangalagaan mo kung ano man na meron ka. Investment, negosyo, trabaho, hanap buhay, protect your power. No? Additional messages pa tayo for one more card. And this is a death card for a transformation. Malaking magbabago na magaganap na pagdating sa finances mo. Maaaring this is something pasabog. Additional messages tayo pagdating sa love life. Pagdating sa love life, there's a two of Cups with a partnership. So, may partnership talaga magaganap. At the same time, this is a Queen of Pentacles. There's a good sense pagdating sa uh, confident, no? Parang matalino ka na dito sa pag pagbabalanse ng iyong emosyon. Pagdating sa mga bagay-bagay, malakas loob mo na, tapang mo nang haharapin kung ano man yung mga pagsubok na haharapin mo. Dahil abot kamay, dahil mayroon ka ng, di ba? Pagkapit-bisig. Gano'n may, may tutulong na sa'yo. Now, there's a Page of Pentacles with investment. So, invest wisely, no, for time, effort, even your love. No? Additional messages pagdating sa health. Sa health mo, there's a Six of Wands for a victory is yours. Magtatagumpay ka, gaganda ng kalusugan mo. And there's an Empress card for river. Babalik, babalik yung katawan, uh, babalik yung parang sigla ng katawan mo, maaaring gumanda na ang kalusugan mo, maaaring ibalik ulit yung, yung gandang hindi mo inakala. Charis. Kumbaga, ibabalik yung katawan lupa mo dito, parang ganon. Kumbaga, there's a something a new beginning pagdating sa health mo. Maaaring there's a something second life, a revert, no? A second chances. So let's see guys, no? What is additional messages for a magical fairy messages? Represent what? For a represent here with um son, so may anak kang lalaki, no, na maaaring tumulong sa iyo. And this is something emotional healing. So I told you, maaaring magkaroon ka na ng emotional na um stability, na parang uh, magiging ano ka na, balanse sa lahat ng eksena. Additional messages for synchronicities.
And there's a raven, no, guys? Mag-ingat ka. No, may gumagawa sa'yo, no? Kaya ka rin naglulungkot-lungkot, kaya rin nangyayaring, kumbaga, ang dami na frustrate at marami tumatakbo sa isipan mo kasi may taong gumagawa sa'yo, may umaaligid sa'yo dito, oh. There's a something sorrow para maglungkot-lungkutan ka. And there's a planting seeds, no? May tinanim to sa'yo or maaaring binabalik-balikan ka nitong taong gumagawa sa'yo, no? Maaaring may sa aswang siya. Kaya hindi ka makatulog, kaya ka balisa sa madaling araw, no? Yan, inaaswang ka. For your yin and yang oracle card, no, represent. Some of you guys buntis ha, for here, merong about sa health mo, maaaring buntis ka. For yin and yang oracle card, kaya inaaswang ka. And there's something apology, no? May hihingi ng tawad from the past. At the same time, self-love, I told you, maaaring kumbaga ito na ibabalik na yung, yung pagmamahal mo sa sarili mo. And this is something, a feminine, see, di ba? Maaaring ibabalik na yung ano mo dito, yung, um, or may babaeng involved dito, guys. No? Ibabalik na yung parang sigla ng pagkatao mo, yung hormones mo, ganon. So, let's see what is additional, mawawala na yung mood swing mo, ganon. <laughs> Let's see what is a romance angel service and what. And there is an unexpected uh, all of sudden. So, may mga biglaang pagbabago na hindi mo akalaing magaganap. Na pagdating sa relasyon, no, there's a something heartbroken. Some of you guys na mayroon ditong hiwalayang biglaan. Oh my goodness. At the same time, there's a something, a cha- change transition. Ang laki ng pagbabago. Parang ano to, may nagising sa katotohanan. No? Parang may namulat sa katotohanan, may nagising sa katotohanan. So let's see what is Archangel Michael messages for you. And of course, explore your options. See, uh, kumbaga, there's a lot of choices, no? Kailangan mas palawakin mo kaisipan mo. And tingnan mo yung both side of situation, kung ano yung mga bagay na kailangan mo i-take ng action. And there's a spend more time outdoors. So, kailangan mo ng, kumbaga, kumawala sa lungkot, sa mga pinagdaan mo, even environment, guys. No, nasa paligid mo ang ano eh, negative eh. And your home is protected by angels, no? Yung bahay niyo protektado naman daw ng ating mga anghel. So, let's see what is the chakra messages represent what. For passion. So, there's a something passion here, guys, no? Kumbaga, iba, kumbaga, maaring, kung ano yung hilig mo, spread it out, enhance your abilities, polish your skills, there's a despondence, no? Alisin mo yung nagpapagulo sa utak mo or maaring gusto nitong mabaliw ka, no? And there's a grip, no? There's a something losses, but this is something opportunity to learn. Marami kang bagay na natututunan, kaya inaalis siya sa mga bagay na sa buhay mo para malaman mo yung kahalagahan ng mga bagay na nawawala at kahalagahan ng mga bagay na inaalis, no? Kaya yan inaalis, kaya yan nawawala dahil may dahilan. For additional messages, represent what? Represent with the flowers. So there's something blooming, no? Maaring lumago, lumakas, gumanda. And there's a protected, no? Maaring you are also protected with an angel spirit for your career. Additional messages for angels answer. For angels answer, represent with a no. No, marunong ka humindi, hindi puro oo na lang, payag ng payag, hindi pwedeng ganon. And in the near future, nalalapit na talaga with your future. And there's an abundance. No, talaga magkakaroon ka ng kasaganahan dito, guys.
For Archangel Raphael, messages for you is a represent one. Expect a miracle. May biglaan talagang himala. Maaring gagaling ka talaga sa karamdaman mo. Na may nasa-sense ako dito, guys, ha, magpa-check up ka. Mayroon ako na sense dito na, na um, akala buntis, yung pala mayoma. No? Mag-ingat po kayo. Additional messages with an angel spirit. And there's a courage na ini-encourage ka dito na parang uh, have confidence, labanan mo ang takot at pangamba mo. Additional messages for the Romance Angels. And there's a surrender, not to the divine. Na pakawalan mo yung nagbibigay ng negativity sa'yo. Pakawalan mo at hayaan mo ang ating Panginoon yung gumabay sa'yo. And there's a something nothing will come this situation. Walang mangyayari sa situation na hindi ka nagtitake ng action. And the end of the uh, top cycle approaches. So, see, tatapusin na ang mga, mga kaganapan sa buhay mo. Ito na yung pagtatapos at pagwawakas ng mga negativities. Additional messages with an angel spirit. And there is a gardening, guys, no? Meron ditong gardening, guys, with the planting seeds or maaring kumbaga, at kailangan mong mag-ipon, mag-imbak, no? There's a dancing for a moment, no? Kailangan mo nang kumilos. O para mabago na yung estado mo, yung eksena mo. No? Kumbaga, invest wisely talaga. Additional messages with an angel spirit. And there is something rest and rejuvenate. No? Kailangan mo ng pahinga para mas lalong uh, makapag-isip ka ng maayos at tama, no? Additional messages with the Romance Angels. Represent what? Reconciliation. Some of you guys, no, may mayroon ditong um, returning to the uh, from to the roots, no? May mga manggagaling from the past na maaaring bumalik. And this is something forgiving and learning, no? Kailangan mo magpatawad, kailangan mo na pero matuto. No, kailangan mo magpatawad pero kailangan mo matuto. Huwag ka na ulit magpapauto, huwag ka na ulit magpapalinlang, di ba? Additional messages with an angel spirit. May nasa-sense ako dito, guys, no, marupok, no? May meron ako sa sense dito na dahil mahal mo, magiging marupok ka na lang. Ganun. Pero depende ha. And this is something that ch- child of the cosmos, the intelligence of the universe lies within you, no? Bibigyan ka ng katalinuhan ng ating Poong Maykapal. Kaya makinig ka, no? Mas lalong liliwanag sa iyo lahat ng mga katanungan mo. For Jesus' loving quote said, represent with the heal the sick that they're in, and say unto them, the king of, kingdom of God is coming to you. So see, pagagalingin ng ating Panginoon lahat ng mga sugat, mga karanasan, kabiguan, ng mga pinagdaanan mo. Saka mo makikita ang um, ang magandang nakalaan para sa iyo, no? Dahil may mga bagay na kailangan mo na maranasan bago mo makita yung uh, purpose talaga ni God. For the angels number represent one. Represent four zero four zero four four, slow down. No? Dapat dahan-dahan, huwag kang pabigla-bigla. Balance and pay close attention to the people in your life, your surroundings, and your physical health. Don't freak out. It's just a warning to be careful and a way to avoid any further issues. Communicate clearly and keep healthy boundaries. So see, I told you, kailangan mong mag-pay attention sa nararamdaman mo, sa nangyayari sa'yo sa paligid mo.
For messages of life is a growing, no? Maaring lumalago, lumalakas na. Kailangan mo mag-pay attention. Today, I understand that I am here to learn, to discover, and grow. When I nourish myself with a, my inner light, my inner divinity grows. When I study the message that life brings me, I open and I improve in the eyes of God. When I strike balance between the material and spiritual success words, I am freed of a inner conflict. In this way, I grow my own soul. So see, kumbaga unti-unti mo na nakikita ang kahalagahan ng sarili mo. Dito mo na unti-unti natutuklasan kung ano man yung mga bagay, kung ano, ano ba talaga yung purpose mo sa buhay na to. Kung ano yung, ano yung mga bagay na kailangan mo maisakatuparan, ano yung mga bagay na kailangan mo iwasan, at kailangan mo tigilan. For this is a weekly gabay for the month of December eighteen hanggang December twenty-four for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang pa makaka-relate sa inyo. And comment down below kung anong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!